So, isang mapagpalang araw sa inyo mga master. So, sa ngayon, no, uh, may i-repair tayong ano, uh, flashlight. So, nakabalot ng electrical tape. Hindi na ito umilaw. Tapos, uh, gusto ng may-ari, papalitan ito ng bagong ano, L E D yung ano niya, linti. Kasi ayan o, wala na talaga yung ano niya, yung reflector talaga niya, wala na, natunaw na. Tapos naputol pa yung ano dito, yung wire. So wala na rin linya dito sa loob. So itong flashlight na to, hindi ko to gawa, sa iba to. So ayan o. <clears throat> Yan daw. So parang nakadugtong lang sa may uh, wire ng flashlight dito. Ayan o. Iba yung sa akin ito. Kasi yung sa akin, yan, tapos solid yan hanggang dito sa loob. Ayan. Subukan natin ito. Tatanggalin ito lahat ng nakabalot dito, tatanggalin natin. So ayan mga master, oh, iba talaga yung pagkagawa niya. Gaya sa atin, you know. So tatapusin ko to para makita nyo kung anong kaibahan nila. So ito yung kaibahan sa ating ginawa, oh. Yung sa kanila dito lang ito. Mahihila niya to. Tingnan nyo. Parang gagawa na rin tayo ng bago dito, ah. Iba kasi yung estilo niya, di gaya sa atin. Mayroong division, ayan, oh. So kung ano yung sukat ng tatlong battery dito, yun na talaga yun. Di gaya nito. Ito yung mahirap pag ito yung nagpaparepair sa akin. Kaya nga, ang sabi ko, pag iba yung estilo ng paggagawa niya sa ilalim, parang gumagawa na rin ako ng bago. So yun talagang mangyayari dito. Ayan o, tingnan yung ginawa niya. Nilagyan lang ng isang piso. Oh. Tapos pinatong sa takip ng soft drinks. Yun ang nagsisilbing ground niya dito sa positive.
Yan o, butas. Walang division ng battery. Yan o, tanggal lahat ng baterya. Yan ang mahirap. Di gaya dito, pag nagpalit ako ng lente or yung lid, dito lang talaga matatanggal ng mga cover yung nakabalot dito. Oh. Di gaya nito, lahat. Baguhin lahat. So ito yung kaibahan ng gawa natin. So ngayon mga master, yung repair natin na ano ito, tingnan mo, diretso yung butas, wala kasing uh, division ng baterya at saka yung sa lid niya, yung sa lente. Kaya ginagawa natin, gagawa natin ng division. Lagyan natin. So dahil may baterya na, ito, ilalagay natin yung battery para masukat natin kung gaano kalayo mula dito. Kasi may ano pa to, may, may takip pa, may spring pa. So yan, lagyan natin dyan. At ito, paano natin ito sa loob. Ano, nakasukat na. Bali, ito na yun talaga na yung sukat niya. Tapos, bago natin ipupuksi para maging ma, ano siya, ma-stabilize siya, lagyan natin ng pandikit bago natin lagyan ng epoxy. So, ayan na, oh. Mayroon na siyang, mayroon ng division. Tamang tama dito sa likod. So, ayan na. Yan na, oh, mayroon na. So, gawin natin dyan, lalagyan natin ng epoxy para mas lalong matibay ito.
So ayan na mga master, oh. Mayroon na siyang division ng baterya. So hintayin natin matuyo to, tapos saka natin bubutasan naman dito para sa kanyang negative line niya dito, negative. So ito na mga master yung nire-repair natin, ayan oh. Nabago na yung ano niya, yung switch niya. So ngayon tatapusin natin ito. Buuhin na natin itong ating nire-repair na flashlight. So ito na pala yung nire-repair natin na flashlight mga master. Ito na yung ano niya. So kulang na to is yung ano interior pangbalot. Yan oh. Umiilaw na. So yun lang, sana magustuhan niyo yung mga gawa natin flashlight. So ito na mga master, tapos na nating balutin ng interior yung nire-repair natin na flashlight. So ito na. Yan o. Gumagana na. So maganda na yung pagkagawa. Tapos yung switch niya okay na, wala nang uh, malaking bukol dito, di gaya nung una. So salamat sa panonood. Sana suportahan niyo naman yung Facebook natin at saka yung YouTube channel natin na Dolph, Dolph T V Mix Vlog. Yun po, salamat.